Uli ba og kuan ba?
Dako kay mong barko, guys.
Panimon.
Timunan ako, guys.
Muna mga pamilyang tala-tala ni.
Uy!
Agoy, agoy, agoy. Ah.
Sige, ayo! Pag na.
What's up mga kaiping? Kumusta, kumusta? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. For today's video is papunta kami ng dagat kasi mangunguha kami ng agihis. O diba? Kasama namin ang team Talatala.
Guys.
Muna mga pamilyang tala-tala ni.
Uy!
Agoy, agoy, agoy. Ah.
Sige, ayo! Pag na. Rata na itong driver oy.
Huwag kang magratol-ratol.
Eh.
Tag-on. Ay, sa lapos yung
Dito natin masusubukan mga kaiping kung gaano kahirap kumuha ng agihis. Kasi ito ay ginagamit namin pang feeding. So yung feeding mga kaiping, ay yung agihis, eh, ito ay ginagamit pang laya. Ito ay gamit pang pain para makahuli ng pansat at saka ulang mga kaiping. Ana mana! Ito sinubukan nating lumangoy sa gitna ng karagatan upang makakuha ng agihis. Mani guys! Mani yung ipanguha nga para feeding. Mani siya mga guys oh. Oh, pino kay nga suso. Mani eh, feeding para manglaya uguan. Kanang isda or ulang baka pansat or unsa ba? Mani siya oh, unsa ka pino. Mana nga perting lisura gyud mangita og ngani gyud. Kung makapuno ka ngani mga guys naman to eh, wala ang ano. Makapuno ka ngani, pwede na ka makamang, pwede na ka makalaya ni. Oh, di ba?
Gungon tas mao pa na kuha.
Ano ba na kumapuno na ba?
Kaya ira mapuno ni imong kabo.
Katulat lang.
Puno ka di ba?
Hayag man din no. Hindi ko tubig.
Uy, tungo.
Kami tayo nag lubog yung mag mag na.
Kahit.
Mm. Haman imo na punit. At
Na, o, bisan paghangtod guro ka ugma manguha di.
Walay ko na no, walay ka ng buskit or sama.
na.
Naka-off kasi yung makina mga kaiping, kaya ayun, ginuyod natin papunta sa gitna ng karagatan kasi naplatan yung pambot namin. Nandoon din si kuya, naghapa-hapa doon sa gitna ng karagatan para kumuha ng pangpiding. Ayun oh, parang iswil ba? Gumigimaw-gimaw yung ulo, di ba? Ana man na. Hangtod kanusa kaya natin mapupuno yung kaltik na ginamit ko mga kaiping no para mapuno ng agihis. Ayun, pagkalipas ng ilang oras ay nakauwi na kami. Dito, ginagaling na namin yung feeding para paghahanda sa paglalaya mamayang gabi. Para mapadali yung paggiling ng agihis mga kaiping para i-ready na namin para panglaya mamayang gabi. O, diba?
Aday ito ba kayo? Kantong garon isa pa kuan ito? Abi. Ay, naka sorry. <laughs>
Napod ni Papang ispat na.
Wirig ko eh, kanang sako.
Ha?
Kana gid koys kay aron pang paniwang.
Exercise yan ah.
Na na?
Okay. Inis na. Igit ay. Man. Ano mo dai? Pwede na dara. Takbang.
Kasi lalom.
Uy, ang kilid, ang kilid koys.
Eh, lalom ko ta.
Ang angkoan.
Ang kilid ba? Pikas kilid mo koys.
Ano?
Rao ka na.
Napailalom.
Feeding pa na sirat bang. Nya ninyo ko anak kuan. Yuta. Bang dara malaya niya.
Asa asa?
Kani mabuling ipatong ni
Andan andan.
Ipatong ma.
So yun lang mga kaiping, no? Daghang salamat. Bye-bye!